Ayun yung basura, oh, tanghali na. Ayan, itong kanto na to. Yan, dyan sa kanto na to. Dito na dali yung anak ko. Nakuha yung cellphone niya. Ano kasi ito eh, walang tao lagi itong kanto na to. Kaya maraming gago rito. Napapadaan ng mga snatcher. Yan, dito sila nadali ang kanto na yan. Pagliko dito, yun kasi lugar, oh. Ayun yan, doon daw nag ano sa poste na yun. Kumuha ng cellphone. Ayun, may lumabas sa tao. Ayun. Puro doon, oh, ito, Santolan EDSA. Ayan. Ay, daming basura, hindi inakot lahat. Hindi inakot, oh. Yung kulay gray na yung pader, oh, dati puti. Kinuha? Ano ba to? Basura? Hindi kinuha lahat, oh.
Oo, tagal na yun doon.
Hindi na inakot. Ayan pa, oh, kasi oh, ginawa ng tambakan yung kanto. Ayun to, tahimik to lugar na to. Mga parking lang ng mga tricycle eh. Ito nakuha yung cellphone ng anak ko. Tahimik yung lugar eh. Oh, ito, Boni Serrano. Ito nadali yung anak ko. Linggo ngayon, araw ng ano, umaga. Time check, 6:30. Ano. Sana makatulong yung cellphone sa ano niya, sa kanya. Baka kailangan niya kaya i-snatch. Maluwag oh, Linggo kasi.